Para hindi na
Oh, ayan po. Binababa na po namin itong dineliver po namin.
Post, saka tusa.
Voice over mo na lang. Oh. Ay po yung panggawa po ng mga tosang. Yan, ganyan po yan mga ka-DJ. Ayan o. Ayan po yung magiging yari pag... Oh, ayan po isang magagawa po ng tosang. Ayan o. Ayan, kung paano po ginagawa ang tosang. Ayan. Ayan.
Para may mismong molder eh.
Aba, may isa shoutout po kayo, kuya.
Eh, wala tayong.
Ay. <laughs> Oh, ayan po yung lugar po ni kuya. Oh, ayan po yung baluarte niya. Sa nais po mag-umorder ng mga tosang, ayan, dito lang po kayo. Ano po ba lugar to?
San Anton.
San Anton.
San Leonardo.
San Leonardo, ayan. Dito lang po yan, San Anton, San Leonardo. Ayan. Ayan, oh. Ayos po si Tol Jomar.
Yes.
Salukuyan po nagsisipag. Ayun eh.
Kailangan natin magsipag.
Kailangan mabuhay, hindi pwede yung isa lang ang mabubuhay.
Payapa at ligtas.
Yeah. Okay. Yup.
G.